Oh, taho kayo dyan, taho, taho, taho. 10 piso lang ang taho. Aray. Ito yung taho, oh. Yung nakakilala ng taho. Taho sa umaga, masarap yan. Yan, masarap yan ang taho sa umaga. Tahong Pinoy yan, tahong Pinoy.
Pinoy.
Yan.
Iniwan ng Intsik.
Oh, good morning, good morning mga kapwa, no? Ngayong umaga, samahan niyo naman ako sa ating panibagong vlog na naman. Oras 6 o'clock in the morning at may pasok kami, mag-home service na naman kami at kakatapos ko lang magkarga ng mga gamit namin. Andun na sa loob. So, kape muna. No, well, kape. Shout out sa vlog. Good morning.
Morning to.
So, ayun. Magkakape lang muna tayo dito habang hintay pa yung kasama at kami ay aalis na. Sa North Fairview po kami. Ha? Tapos na? Oo. So, lalabas ko muna ang sasakyan. Kasi dumating na yung client dito. Isa dito sa loob, isa sa labas. Susi nito. Dito. Yun. Muna at ilalabas ko lang ang sasakyan. Sana para di mainit. So lalabas ko lang tong kwan, kotse. Eh, mamaya-maya andito na raw yung isang client namin eh. Parating na. Papasok yung isa. So dito muna tayo, tambay. Yan. So dito lang muna sa labas, tambay dahil may isang kotse pa. Ayan, dalawang kotse pa ang lalabas doon. Babalik ko to, i-atras ko pa to doon. Suzuki Swift. Ay, client pala. Okay. Client pala yun. Suzuki pala yung linisin nila.
Hindi naman gumagalaw yung isa. Galawan natin. Okay, dito lang muna ako sa tabi ng gutter mag-park. Ayan. Dito lang ako sa gilid. Yan. Kasi mamaya-maya pa konti kami aalis. Ano ko nga? Okay, bawi. Okay, dito na yan. Pwede na yan. So, patayin na natin ang engine. Tama lang yan dyan. Labas na tayo, labas. Mamaya pa naman kami aalis. Client pala. Client pala.
Oo, dumaan na kanina.
Kala nagkatitigan lang kayo eh. <laughs>
Parang susupisip. Sabi ko parang susupisip eh.
Akala ko papasok lang sa loob eh. Sa dulo. Patsoy, wala pa. Sumagatid kaya sa amin.
Siya. Siya yun. Magkano bili mo? Kaya Moises?
10. Pero kuha ka lang.
May bayad yun.
Ha?
May bayad. Parang bayaran mo naman eh.
Yung kahapon namin nalilinis, oh. Yan. Volkswagen, yung hindi pa nakuha kahapon. Yan. Susi, andun yata yan sa loob. Yan. Ganda. Siguro mamaya. Volkswagen. Mamaya kukunin na yan. So, ito yung kay sir. So, karating lang. Yung gagawin nila ngayon. Ayan. Suzuki Swift. Choy, ikaw maghahatid sa amin? Ikaw maghatid? Yan.
So kami, aalis na kami maya-maya. Nilabas ko na yung kotse. Yan. Nilabas ko na at check ko na yung mga gamit kong iba kung may naiwan ako. Wala, susi na lang. Malapit lang naman yung linisan namin. Kaya 6:30, pwede na kami umalis. So magpapahatid kami kasi yung kotse ibabalik yan dito. Yan. Iwan ko lang susi dyan. Naka-neutral, naka-park. Okay. Tingnan lang ng kasama natin para umalis na tayo. Tambay muna tayo dito sa labas. Tambay lang. Ang ganda ng araw, oh. Yan, hindi pa masyado mainit. Kailangan natin ng vitamin E. Vitamin E ba yan ng araw? Vitamin C, vitamin E, ABC, A, B, C, at zinc. Yan. <sighs> Kapagod. Pagod ako sa kakalakad. Kailangan ko na talaga ng exercise. So ayun no, at mga kapwa, salamat sa panonood ng ating vlog dyan ha. Good morning, good morning sa lahat. Ayun. At so, habang kami naghihintay ay tambay-tambay lang muna, vlog-vlog lang. Kausap lang kayo. Oh, taho kayo dyan, taho, taho, taho. 10 piso lang ang taho. Aray. Ito yung taho, oh. Yung nakakilala ng taho. Taho sa umaga, masarap yan.
Oo, okay.
Yan, masarap yan ang taho sa umaga. Tahong Pinoy yan, tahong Pinoy.
Pinoy.
Yan.
Iniwan ng Intsik.
Masarap yan, masarap. Kumakain ka rin, Arces, ng taho.
Ah.
Sarap yan, no? Pero alam ko si Joel, bawal to sa kanyang taho eh. Sabi ng doktor niya sa kanya eh, bawal eh. Well, bawal no, may diabetes ka?
Bawal ang sarap.
Yun, ito.
Ilan pa, Noy?
Oh, ito taho oh. Tara, taho muna tayo habang di pa nakakaalis.
Sponsor pa tuloy ng vlog.
<laughs> Ayan no, si Kuya oh, ang dami na oh. Ayan. Taho muna tayo, taho. Kakatapos ng kape, taho naman.
Paro-paro G ka na ha. Thank you very much sa sponsor ng taho. Ayun.
Okay, thank you.
Sige sir, salamat. Bukas ulit. Sino pa?
Panoorin ko na to, sir, mamaya, no?
Mamayang gabi ko pa upload.
Ah, mamayang gabi pa.
Pero pwede mo ma-check yung YouTube channel para makita mo yung upload ko.
Oo.
Salamat. Alis na kami, no? Ay, salamat. Panibagong araw na naman, mga apo kapwa. Start na natin to. Para mag...
Iwan niyo doon to?
Ha?
Iwan niya doon?
Oo.
Oo, paano pag ano, tayo na lang uwi, no?
So, ayan. Waiting na lang.
Sana pick upin na ni sir yung Volkswagen niya.
<laughs>
Napinis mo naman yun, John.
Yung?
Okay naman, wala namang mga...
Oo, yung ngayon?
Pinis ako bintana eh.
Ayun o, andito na kami sa bahay ng ang aming client at magsisimula na kami paglilinis ng Toyota Innova. Yun. So sisimulan na namin at nag-before assessment na ako at sisimulan na kami. So ngayon, hanggang dito na ang ating vlog. Sana nagustuhan niyo yung ating video at maraming salamat sa mga nanonood dyan. Walang sawang nagsusuporta sa ating YouTube channel. So sana patuloy po nating suportahan ang ating YouTube channel at para ma-inspire naman po ako. So hanggang dito na lang po aming vlog at sa sunod na mga vlog, kita-kita po tayo ulit. Maraming salamat. Bye-bye.